Ang model na naghanap ng kamukha niya para bawian ang buhay at magkunwaring siya. Siya si Sharaban K, twenty-four years old, na isang German-Iraqi model and beauty blogger. Kahit na medyo successful siya sa pagmamodel, marami siyang pinagdadaan ng problema sa pamilya niya, kaya dito niya naisipan at nag-decide na bigla na lang mawala. At paano kamo niya to gagawin? Magkukunwari siyang tegi na siya. Siyempre, para gumana yung plano niya, kakailanganin niya ng katawan para magkunwaring siya at dito nga siya hahanap ng babaeng medyo kamukha niya at kakatawan niya. Plano niyang to, kasabwat niya yung boyfriend niyang si Sherry Kate, twenty-four years old, at dito nga sila nakipag-usap sa iba't ibang babae at ang napili nga nila ay si Khadija O, twenty-three years old. Si Khadija O ay isa ring beauty blogger at puhunan nga niya yung mukha niya para kumita ng pera at nagkataon nga na medyo hawig sila ni Sharaban. Dito minessage si Sharaban si Khadija para sa isang trabaho at nagtiwala naman si Khadija kasi nga parehas naman daw silang model sa social media and syempre, trabaho din to. Dito na nga pumayag si Khadija na makapagkita kay Sharaban at Sherry at sa pagkikita nila, dito na nila gagawin yung malagim nilang plano. Gitna ng biyahe kung saan magmo-model daw si Khadija, nagulat si Khadija nang dalhin siya ni Sharaban at Sherry sa gitna ng gubat. Sa pagdating nila sa tagong lugar na to, dito na nga sinugod ni Sharaban at Sherry si Khadija at pinagsasaksak sa muka ng fifty na beses. Sobrang dami, halos hindi na makilala yung mukha ni Khadija. Nang wala ng buhay si Khadija, kinuha ni Sherry at Sharaban yung katawan ni Khadija at nilagay doon sa sasakyan ni Sharaban para magkunwaring siya since sasakyan naman ni Sharaban yon. Ngayong may katawan na para ipampalit sa katawan ni Sharaban, dito na nga biglang nawala si Sharaban at Sherry. Ilang araw ang lumipas, hinanap ng mga pulis si Sharaban matapos i-report ng mga magulang niya siya dahil nga nawawala siya. And on August sixteen, two thousand twenty-two, dito nga nila makikita yung kotse ni Sharaban kung saan makikita nila yung katawan ni Khadija na aakalain nilang katawan ni Sharaban. Sinsira-sira nga yung mukha ng katawan at sasakyan naman to ni Sharaban, dito naisip ng mga pulis na baka nga ito nga si Sharaban. Katunayan, yung mismong mga magulang pa nga ni Sharaban ang nagsabing anak daw nila yung katawan na yon, pero nung inautopsy, dito na nga lumabas yung totoo. Lumalabas nga sa may D N A na yung katawan na yon ay hindi nga si Sharaban kundi katawan ito ng isang babae na kamukha lang ni Sharaban at ito nga yung nawawalang babae ni si Khadija O. Dahil sa twist na to, naging malaking kaso to at dito nga hinabol ng mga pulis sila Sherry at Sharaban. Ang buwan ng lumipas, natagpuan ng mga pulis sina Sharaban at Sherry at inaresto sa ginawa nila at maaaring makulong ng panghabang buhay. Ngayon, nagluluksa pa rin ang pamilya ni Khadija at tuloy-tuloy pa rin inilalaban sa may korte ang kaso na to. Yung mga investigador naman ay kasalukuyang hinahanap yung ginamit pambawi sa buhay ni Khadija dahil ito daw ang magiging sagot sa malagim na nangyaring ito.